Alam mo bang mas nakakabighani ang lalaking marunong maghintay kaysa sa lalaking laging nagmamadali? Hindi ito tungkol sa pabebe. Ito'y tungkol sa lalaking may disiplina, may purpose, at may tunay na respeto. Bakit nga ba hindi nakaka-attract ang lalaking nagmamadali? Maraming lalaki ngayon, mabilis ma-fall, mabilis mag-confess, mabilis mag-demand. Akala nila love yun. Pero sa totoo lang, insecurity, neediness, at ego-driven validation ang dahilan. Example, yung bagong kakilala mo pa lang araw-araw na nagchat-chat, halos parang job interview ang tanong. Parang gustong kunin agad ang loob mo sa isang linggo. Ang babae, naturally wired to test. Not consciously, pero instinctual ito. Gusto niyang maramdaman kung deserving ba ng access ang lalaking ito. Kapag nagmamadali ka, ang message na naibibigay mo ay, "Hindi ako sanay maghintay. Kailangan ko ito agad. May fear ako na mawala ka." At anong nararamdaman ng babae rito? Pressure, red flag. At minsan, ick factor. The power of stoic presence. Ano ang stoicism at paano ito related sa dating? Stoicism. Ang mindset ng emotional mastery. Hindi ka robot, pero hindi ka alipin ng emotions mo. Ang stoic na lalaki, marunong umintindi ng emotion ng babae, pero hindi siya natatangay. Hindi siya nagre-react agad. Hindi siya driven ng lust o fear. May disiplina, may lalim, at ito ang bumibighani. Kapag may stoic presence ka, ang babae ay hindi mo kailangang habulin. Siya ang kusa dahil nararamdaman niya ang stability mo. Parang ilog, calm, deep, steady. Hindi mo kailangang isigaw na lalaki ka. Ramdam na agad. Emotional control is sexy. Ang lalaking hindi nagmamadali ay hindi nangangailangan. May sarili siyang mundo. May mission siya. May babae ka mang kausap o wala, buo ka. Hindi mo sinasandalan ang identity mo sa kung may nagre-reply ba sa iyo o hindi. That's emotional independence. At ito ang opposite ng clingy energy. Kapag kausap mo ang babae at hindi mo siya binubomba ng expectations, pressure at drama, mas lalo siyang nagbubukas sa iyo. Emotional pacing. Alam mong may attraction, pero hindi mo minamadali. Gusto mong makilala siya, hindi lang makuha siya. The science of desire, mystery over availability. Psychology studies show, the more available something is, the less we value it. Kung palagi kang available, palagi kang may time, palaging ikaw ang nauuna. Nawawala ang mystery. The chase isn't about games. It's about attraction mechanics. Ang mystery creates imagination. Ang imagination nagbo-boost ng attraction. A stoic man doesn't play hard to get, he is hard to get dahil may standards siya. May disiplina siya kung kanino niya ibibigay ang oras niya. Hindi ka niya nire-reject. Pinapakita lang niya na hindi siya reactive. Real stories. Lalaking hindi nagmamadali.
pero sobrang nakaka-attract. Kwento number one. Si Marco, twenty-eight, software engineer. Matagal ng single. Ayaw ng pa-fall. Nakilala niya si Ana sa isang social gathering. Hindi niya agad in-add sa social media, hindi rin siya agad nanghingi ng number. They had a good convo, tapos that's it. Pagbalik nila, si Ana ang nagtanong sa common friend kung may contact si Marco. Why? Kasi rare ang kalmadong lalaki ngayon. Kwento number two. Si Leo, thirty-three, gym coach. Tinuruan niyang kilalanin muna ang sarili bago sumabak sa relasyon. Lahat ng kausap niya, hindi niya nililigawan agad. Pero hindi rin siya cold. He's warm but calm. Resulta, mas maraming babae ang lumalapit sa kanya kasi wala siyang panicky energy. He's simply magnetic. Hindi ito game, ito ay maturity. Ang pagiging hindi nagmamadali ay hindi strategy para makuha ang babae. Ito ay natural na bunga ng emotional maturity. Alam mong worthy ka. Alam mong may value ka kahit hindi ka magpakitang gilas. Hindi ka nagpapakyut para mapansin. Hindi ka pa-effort para lang magustuhan. You're just living your life, and if may dumating, ready ka. Hindi mo siya gagawing mundo mo dahil ang mundo mo, ikaw mismo ang may hawak. How to build the Stoic dating mindset. Practical tips. one. Delay gratification. Huwag agad mag-reply. Bigyan ng space ang interaction. two. Strengthen your purpose. Focus sa goals mo sa life. Make your mission your core. three. Practice emotional self-awareness. Bakit ka nagmamadali? Ano ang pinanggagalingan mo? four. Detach from outcome. Kachat mo man siya o hindi, buo ka. Hindi ka dependent. five. Respect her pace. Don't pressure her. Let attraction grow organically. The modern man's edge. Calm confidence. Sa panahon ngayon ng fast-paced love, instant relationships, and five-second TikTok crushes, ang lalaking kalmado, steady, at hindi nagmamadali, nagiging rare. At dahil rare siya, mas mataas ang value niya. Hindi siya passive, pero hindi rin siya pushy. Alam niyang ang tunay na connection, hindi minamadali. Sabi nga sa Stoic philosophy, no great thing is created suddenly. Ang love, attraction, connection, lahat yan pinapatubo. Hindi pinipilit. Hindi mo kailangang maging maingay macho o alpha-alphahan para maging attractive. Ang tunay na dominant male, tahimik, kalma. Pero ramdam mo yung presensya niya sa isang silid. The false alpha, yabang versus presence. Sa modern dating culture, Maraming lalaki ang nagpapanggap na alpha, laging may pamacho moves, pa-strong persona at loud personality. Ano ang kalma presence? Kalma presence is when you speak slowly but with purpose. Hindi ka nagmamadaling mag-react. Hindi ka triggered sa maliliit na bagay. Naglalakad kang may direction, may dignity, at hindi parang nangangapa ng validation. You listen more than you talk. Pero kapag nagsalita ka, may laman. Sa mata ng babae, ito ang rare. Kasi karamihan ng lalaki ngayon, parang interview sa job hunting ang diskarte. Tuloy-tuloy, pressured, nervous. Paano na-activate ang attraction kapag kalmado ang lalaki? Kapag kalmado ka, hindi mo siya kinakabahan harapin. Hindi mo siya minamadali. Hindi mo ini-insist ang feelings mo. Ang dating mo, stable, reliable, masculine. This triggers her feminine energy. Kasi sa kalmado mong presensya, nararamdaman niyang safe siya. Hindi niya kailangang i-guard ang sarili niya. Resulta, she opens up. Nagiging relaxed siya. Doon nag-uumpisa ang real connection. Masculine energy as direction plus calm. The Stoic dating mindset teaches you to lead not with words, but with vibe. Leadership is not about control. It's about being unshakable. Kapag marunong kang mag-decide pero hindi ka reactive, dun ka lumalabas na leader. Hindi mo sinisigawan ang daan. Pinapakita mong alam mo kung saan ka pupunta. Mga halimbawa ng kalma, pero dominant na lalaki. John Wick, hindi madaldal, pero lethal, confident, precise. Keanu Reeves in real life, soft-spoken, never boastful, pero respected. Stoic heroes sa history, Marcus Aurelius, Epictetus, tahimik pero malinaw ang prinsipyo. In modern dating, ang kalmadong lalaki ay parang magnet kasi hindi mo alam agad kung ano ang nasa loob niya. That mystery adds flavor. Signs na kalma ka at bakit nila to gustong gusto. Hindi ka agad tumatawag after first date. You give her space to feel your absence. Hindi ka natatakot na hindi ka replyan agad. You're busy with your mission. Hindi ka nag-o-overreact kung may delay o test siya. Naiintindihan mong parte ito ng proseso. Hindi mo nililimitahan ang kilos niya. May tiwala ka sa sarili mo na kung gusto ka niya, babalik siya sa iyo. Hindi mo pinipilit ang feelings. Mas gusto mong genuine siya kaysa pilitin siya. Inner versus outer game. A Stoic man doesn't focus on external tricks. He builds himself from within. Hindi ito about papogi tips. It's about building emotional discipline. Inner game. Control your thoughts. Detach from ego. Stay focused on growth. Outer game follows. Mas relaxed ka kausap. Mas natural ka gumalaw. Mas nagsishine ang presence mo kasi rooted ka sa sarili mo. Why women chase kalma men? Because women crave emotional safety. Kapag lagi kang nagpaparamdam ng urgency, ang nararamdaman niya ay pressure. Pero kapag pinaparamdam mong, "I'm here, I'm not chasing, I'm just present," dun siya lalapit. Kasi parang ang sarap mong kausap, wala kang hinihinging kapalit. Hindi mo siya hinahabol. Pero hindi ka rin cold. You're just centered. That balance is rare and irresistible. Paano i-develop ang kalma presence? One, practice pauses. Bago magsalita, huminga. Hindi mo kailangang sagutin agad. Two, eye contact without intensity. Hindi stare down. Just calm focus. Three, know your value. Kung alam mong hindi ka desperate, hindi ka rin mapapraning. Four, walk with purpose. Kahit papunta ka lang sa tindahan, lakad mo parang may mission. Five, don't over-explain. Minsan yes lang or no ang kailangan. Hindi kailangan ng essay. How calm men handle rejection. Calma men don't get destroyed by rejection. Bakit? Kasi hindi sila attached sa outcome. Hindi mo kontrolado ang feelings ng babae, pero kontrolado mo ang sarili mong mindset. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo. Ang babae ay may karapatang pumili at kung hindi ikaw ang gusto niya, ayos lang. Ang stoic mindset ay nagsasabing, sa lahat ng bagay, may timing. Kung hindi ngayon, hindi pa ito para sa akin. Kapag stoic ka, hindi ka nagpapadala sa emotion ng ego. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa harap ng babae. Ang buhay mo mismo ang nagpapatunay na mature ka. Real life story. The guy who didn't chase. Kwento ni Daryl, thirty-one, nagka-crush sa girl sa gym. Hindi siya nagpa-cute. Hindi siya agad nag-hi sa chat. Ginawa niya, nag-focus lang siya sa sarili niyang routine. Consistent, calm. After weeks, si girl ang unang lumapit. "Ikaw yung lagi kong nakikita sa gym, di ba?" Daryl didn't chase. He didn't force. But his presence spoke volumes. Kalma men in relationships. Sa relasyon, ang kalmadong lalaki ay hindi demanding. Hindi siya naglilista ng utang na loob. Marunong siya makinig kahit hindi siya agree. Hindi siya laging tama, pero alam niya kailan magsalita at kailan tumahimik. Mas madali siyang respetuhin kasi hindi siya nagseselos sa maliliit na bagay. Alam niyang nasa kanya ang kontrol. Pero hindi niya ito ginagamit para manggipit, kundi para gumabay. Kung lalaki ka, kalma ka dapat. Hindi dahil passive ka. Kalma ka kasi master ka ng sarili mo. Kalma ka kasi hindi mo kailangang magmakaawa. Kalma ka kasi buo ka. Kalma ka kasi hindi mo sinusukat ang worth mo sa approval ng iba. At sa panahong halos lahat ng lalaki nagkakandarapa, ang pagiging kalmado ay superpower. Alam mo ba na ang lalaking marunong maghintay ay mas nakaka-turn on kaysa sa lalaking laging nauuna? Dahil ang tunay na desire, hindi minamadali. The myth of instant chemistry. Maraming lalaki ang naniniwala na kung may spark kayo agad, dapat pursigihin ka agad. Pag di ko siya na-message ngayon, baka makuha pa ng iba. Ito ang mindset ng takot, hindi ng lalim. Ang reality, ang instant chemistry ay hindi garantiya ng long-term connection. Minsan, ang instant spark, mabilis ding nauubos. Ang tunay na attraction, tulad ng apoy, mas mainit kapag dahan-dahan pinapainit. The psychology of waiting, bakit nakaka-attract? Ayon sa studies sa delayed gratification, ang mga taong kayang maghintay ay perceived na more mature, more powerful, more desirable. Women subconsciously test a man's emotional patience.
Kapag hindi ka reactive, hindi ka clingy, at hindi ka naghahabol, ibig sabihin, you have something more important, self-control. And self-control is sexy. Masarap pakinggan ng lalaki na hindi sabik. Kasi ibig sabihin may disiplina siya, may pinipiling value. Women are slow burn creatures. Ang babae ay hindi tulad ng lalaking visual switch na on agad. Most women take time to develop emotional attraction. Kapag minamadali mo siya, parang binibigla mo ang system niya. Kapag pinatagal mo ng kaunti, mas tumatagal ang connection. Dahil nararamdaman niyang pinili mo siya hindi lang dahil sa looks niya, kundi dahil sa who she really is. At pag naramdaman niyang ginalang mo ang proseso, mas lalalim ang feelings niya. Pacing, ang tunay na art ng Stoic dating. Sa Stoic dating mindset, ang pacing ay hindi tactic. It's a reflection of inner calm. Hindi ka takot mawalan kasi alam mong kung meant for you, it will come. Halimbawa, hindi ka nagte-text ng sunod-sunod. Hindi mo siya tinatanong kung may gusto na ba siya sa'yo. Hindi mo siya pinipilit sagutin ka agad. Pinaparamdam mong, "I'm here. Pero hindi ko ipipilit ang sarili ko." And this alone makes you ten x more attractive. Real story, The Man Who Waited. Kwento ni Brian, thirty-four. Na-meet niya si Leah sa isang event. Ang ganda ng connection nila pero hindi niya agad hiningi ang number. Hindi niya siya minadali. Nakita lang ulit sila after two weeks sa isang cafe. Doon siya lumapit. Chill lang. Walang pressure. After several chill conversations, si Leah mismo ang nagtanong, "Wala ka bang balak mag-message sa akin?" Sabi ni Brian, "Ayoko lang sirain yung natural flow natin. Baka kasi masyado kong pinilit." That one line melted her. Kasi naramdaman niyang respected siya. Patience versus passivity. Important. Stoic patience is not passivity. Ang hindi paghabol ay hindi ibig sabihin wala kang plano. You still move. You still initiate. Pero may intelligent timing ka. Example, kung hindi siya nag-reply agad, hindi ka magpaparamdam ng K or seen. Alam mong attraction grows when there's time to miss each other. Ang lalaking marunong maghintay ay hindi umaasa, nagmamasid, naghihintay ng tamang sandali. The law of scarcity. Anything abundant loses value. Anything rare, desired. If you're always available, always present, always messaging, you become common. Pero kapag may pacing ka, kapag may balance sa effort mo, kapag marunong kang umatras para hayaan siyang mag-initiate, nagiging mas scarce ka. At sa psychology, scarcity creates value. Ang emotional impact ng waiting. Kapag marunong kang maghintay, hindi ka lang lumalabas na mature. Napapaisip mo rin siya, bakit siya hindi nagmamadali? Ano kayang meron sa kanya? Bakit parang hindi siya desperate?
These thoughts create curiosity, and curiosity triggers attraction. The quiet power of detachment. When you're not chasing but simply allowing, nagkakaroon ka ng gravity. You're not pulling her. She's slowly moving toward you. Kasi walang force, walang pressure, just presence. Kung hindi siya ready, okay lang sa'yo. Kung magka-interest siya later, andun ka pa rin. Pero hindi ka nakatali sa resulta. Detachment is not coldness. It's respect for timing. How to practice patience. Actionable tips. one. Limit your replies. Don't always reply instantly. Let space breathe. two. Don't check her social media five x a day. That's obsession, not intention. three. Focus on your mission. Kung busy ka sa growth mo, hindi ka nagkukumahog. four. Meditate before you message. Kung nai-insecure ka, pause. Baka ego lang yan. five. Let her feel your absence. Pag wala ka, dapat napapaisip siya. Hindi ka laging andyan. Women respect time investment. Kapag nakita niyang hindi mo siya minadali, mas napapaisip siya, hindi lang ito crush. May lalim ang intention niya. She'll appreciate that you allowed her to feel safe, that you didn't rush her to like you back, that you allowed the connection to build at her natural pace. At pag dumating ang panahon na naramdaman niyang handa na siya, mas buo ang feelings niya? Counterexamples. Fast men, fast failures. Kwento ni Mark twenty-five, nakilala ang babae sa dating app. After three days, nag-I love you agad. Hindi pa sila nagkikita. Puro message pa lang, anong nangyari? Blocked. Kasi ang impression, desperate. Hindi totoo. Baka player. Minsan akala ng lalaki, sobrang attracted ako sa kanya. Pero ang totoo, attached lang siya sa fantasy. Kapag minadali mo, hindi connection ang nabubuo. Confusion. Trusting the process. The Stoic man doesn't rush love. He plants it, nurtures it, and waits. Gaya ng halaman, hindi mo pwedeng pilitin tumubo agad. Ang lalaki na may patience ay may faith na kung tunay ito, lalago rin. And the woman? Mas nafa-fall hindi dahil sa pilit, kundi dahil sa lalim ng paggalang mo sa proseso niya. Deep inner confidence. Ang lalaking may patience ay hindi insecure. Hindi siya nag-aalala kung may ibang lalaki pa. Hindi siya natatakot na mawala ito agad. Dahil buo siya, may tiwala siya sa sarili. At alam niyang kung hindi ito para sa kanya, hindi ito kawalan, kundi redirection. That kind of confidence? Hindi mo na kailangang ipagmalaki, nararamdaman agad. The power of silence in dating. Ang mundo ng dating ay maingay. Likes, comments, emojis, D M streaks. Pero sa gitna ng ingay, ang tahimik na lalaki ang pinakanamumukod tangi. Hindi dahil wala siyang sinasabi, kundi dahil hindi siya kailangan sumigaw para mapansin. Silence creates tension, and tension creates attraction. Hindi ito game. Ito'y natural energy ng lalaking grounded at hindi show-off. Silence turns depth. Ang lalaking tahimik ay hindi boring. He is deep. Kaya niyang hindi magsalita kasi hindi siya nagpapa-impress.
Nagpapaintindi siya. Hindi siya mahilig magkwento ng achievements. Pero pag kinilala mo siya, mararamdaman mong puno siya ng substance. At ang babae, na naturally curious, ay mas nahuhulog hindi sa mga sinasabi mo, kundi sa misteryong hindi mo sinasabi. Silent presence versus passive ghosting. Important, ang pagiging tahimik ay hindi pagiging passive. Ang stoic silence ay hindi kawalan ng interes. Ito ay controlled presence. Hindi ka lang tahimik, kalmado ka. Nagmamasid. Present. Nakikinig. Tumutugon kung kinakailangan. Hindi ka ghost. Hindi ka deadma. Pero hindi ka rin attention seeker. This gives off a message. I'm here. I notice everything. I choose when to speak. The slow reveal, emotionally sexy. Ang tahimik na lalaki ay hindi all access. Hindi niya ibinubuhos agad ang buong kwento ng buhay niya. At sa bawat bagong detalye na nilalabas niya, mas lalo siyang nagiging interesting. Ah, may ganun pala siya. Hindi ko alam na may pinagdaanan pala siya. Mas malalim pa siya kaysa sa iniisip ko. At sa bawat layer na nabubuksan, mas lumalalim ang attraction. Danger of overtalking. Minsan, sobrang daming kwento, sobrang daming effort, sobrang daming jokes na as attraction killer. Bakit? Kasi nagiging predictable ka. Hindi na siya curious. Hindi na niya kailangang i-figure out ka. Kaya minsan kahit mas gwapo at mas funny yung isa, mas naa-attract pa rin siya sa quiet guy na parang may tinatago dahil mas may thrill, mas may tension, mas may emotional engagement. When you do speak, it matters. Ang tahimik na lalaki, kapag nagsalita, pinakikinggan. Bakit? Kasi hindi siya palasalita. Kaya pag nagbigay siya ng opinion, parang big deal. Pag sinabi niyang ingat ka o natuwa ako sa pag-uusap natin, bigla siyang magiging unforgettable. Kasi rare. Kasi may impact. Kasi hindi script. Final Stoic principle, value is quiet. Mga bagay na may tunay na halaga, hindi nag-iingay. Gold doesn't shout. Mountains don't move. Ang tunay na masculine presence ay hindi sinusukat sa volume, kundi sa vibration. If you want to stand out today, don't try to impress. Just be real, be calm, and be deep. Alam mo na ngayon, hindi pala kailangan magmadali, hindi pala kailangan pa-cute. At lalong hindi kailangan ipilit ang sarili. Ang kailangan mo lang ay mastery sa sarili. Be calm, be intentional, be emotionally grounded. At kahit hindi mo siya habulin, siya na ang lalapit. Comment below at tahimik pero solid. Kung ikaw yun. Kung nahanap mo ang value sa series na ito, please like and share. Subscribe kung gusto mong matuto pa ng emotional mastery, masculinity, at inner strength.